Dito sa platform na ito, isang pagkakamali mo lang talaga, madamay na lahat ng video mo. Good morning sa lahat ng mga followers natin dyan at sa lahat ng mga viewers. Panibagong kaalaman, panibagong tutorial ang ating ibabahagi sa inyo. So guys, meron akong na-observe sa aking mga post video na upload dito. Sobrang bumaba talaga yung views. So dahil nga nitong uh, past uh, few days ay nag-upload po ako at ginamit ko po itong words na ito or sa hashtag sa pag paglagay ng aking description. So nakakababa pala ito ng views, kaya iwasan po natin itong gamitin para naman ay makakuha po tayo ng mataas na views. Ito ang hindi alam ng mga baguhang content creator na ginagawa nila sa kanilang mga upload na video, dahilan kung bakit hindi tumataas yung views. Nung mga nakaraan guys na nag-viral yung ating account ay hindi ko po ito ginagamit. Kumbaga pag naglagay po ako ng uh, description sa aking mga videos ay related lang po talaga dun sa video. Dahil nga ito ay napanood ko rin sa iba at nakikita ko na ginagamit nila ito kahit ng malalaking content creator ay ginawa ko rin po. Ang problema dito sa akin ay hindi pala maganda ang impact ng uh, words na ito na ginamit ko sa aking description. Kaya kailangan malaman nyo rin ito para maging aware po kayo. Baka isa po yan sa nagiging dahilan kung bakit hindi tumataas yung views ng mga videos natin. Lalo na kung ikaw ay baguhan at lalo na kung ikaw ay bagong monetize pa lang. Dahil mahihirapan po tayo maka-earn or mahihirapan tayo na kumita dito kapag ka ito lagi ang nilalagay natin sa ating description. So mabuti na lang at napansin ko rin talaga ito at ngayon maiiwasan ko na ulit kasi mismo ako naranasan ko kung ano yung naging uh, impact nito sa aking mga videos. Ano ba itong sinasabi ko dito? Ang ibig kong sabihin guys, iwasan nyo ang paggamit sa iyong title o description ng iyong video ang salitang follow, ang salitang followers. Halimbawa, naglagay ka ng hashtag uh, followers, iwasan po natin. So, madalas ito ginagamit ko guys sa aking mga videos itong mga nakaraan lang, bago lang. Kasi noon hindi talaga ako magamit ito dahil alam kong bawal. Yun nga lang, napapanood ko sa iba na malalaking content creator kaya napagaya ang person doon sa galawang ganon. So, iwasan niyo po ito para hindi po kayo, uh, hindi po bumaba yung distribution ng inyong mga video or maging less distribution ng inyong account. Dahil malaki talaga yung uh, hindi magandang impact talaga ito sa ating account. Sana maibalik yung dating ano ko, yung dating uh, distribution ng aking account na kung saan medyo nakakakuha tayo ng mataas na views araw-araw. So ngayon po, medyo nahihirapan akong hatakin pero susubukan natin uli na mag-upload talaga ng tama. Dahil dito guys, kay dito sa platform na ito, isang pagkakamali mo lang talaga, madamay na lahat ng video mo, talagang matrap, hindi na may... Dahil dito po sa platform na ito, kapag ka po nagkamali lang po tayo ng isa, ay madadana, madadamay na po lahat ng video natin at magiging list distribution po ito. Bababa yung views ng mga videos natin. Kaya maging mapanuri, maging maingat tayo sa paglagay ng description o title ng mga videos natin at paggamit ng hashtag para mas madagdagan araw-araw, paunti-unti yung views ng mga videos natin. Kasi hindi po normal kung ang ating video ay nagstay lamang po ito sa one hundred views, two hundred views, uh, ganyan. Parang matrap, pag natrap pa dyan sa two hundred mahigit na views ay may problema po yung ating mga ginagawa or ating mga upload na video. Kaya suriin nyo po yan para naman ay tumaas-taas po yung views ng mga video natin, okay? So sana nagkaroon kayo ng idea dito. Again, iwasan po yung uh, hashtag followers, iwasan po yung follow sa paglagay ng ating mga description. Ayun lang guys, maraming salamat po at kung mayroon kayong katanungan, mag-comment kayo down below at susubukan po nating sagutin lahat ng mga katanungan nyo at kung mayroon kayong natutunan, please follow and share.